Ang tensyon sa loob ng bahay ni Kuya ay biglang tumindi nang muling bumalik ang mga dating housemates na sina Jas, Dingdong, Patrick, Therese at Jarren bilang house challengers. Sa gitna ng mainit na kompetisyon, muling pinatindi ni Kuya ang hamon sa natitirang 7 housemates sa pamamagitan ng pagpasok ng mga kilalang personalidad mula sa nakaraang yugto ng Pinoy Big Brother Gen 11. Noong nakaraang September 28, Sabado, nasaksihan ng lahat ang ikasyam na eviction night kung saan ang Philbrit housemate na si Jarren ay formal nang na-evict sa bahay. Ngunit sa isang nakaagulat na twist, tinanong ni Kuya si Jarren kung nais nitong manatili para sa isang espesyal na misyon bilang house challenger. Agad namang tinanggap ni Jarren ang hamon ni Kuya. Hindi lang si Jarren ang bumalik. Kasama niya ang iba pang mga dating evictees na sina Jas, Dingdong, Patrick at Therese. Ang kanilang unang utos? Palayasin pansamantala ang mga natitirang housemates at pansamantalang palitan sila sa loob ng bahay upang lalo pang subukan ang kakayahan at lakas ng loob ng mga ito. Sa pagbabalik ng mga challengers, tila lalo pang humihirap ang mga pagsubok na kinakaharap ng housemates. Sina Jas, Dingdong, Patrick, Therese at Jarren ay hindi lamang basta bumalik sa pakikisama. Sila ang magiging dagdag na hamon sa mga natitirang housemates. Sila ang magiging hadlang sa pagkamit ng immunity at magiging pangunahing dahilan ng dagdag na tensyon sa loob ng bahay. Sa unang araw ng kanilang pagbabalik, pinangunahan nila ang pagpapaalis ng mga housemates mula sa mga kwarto at ipinalit ang kanilang mga sarili. Sa loob ng isang oras, sila ang naghari sa loob ng bahay. Pinapatunayan na ang pagiging evictee ay hindi hadlang upang maging bahagi muli ng laban. Hindi rin maikakaila ang patuloy na kasikatan ng PBB Gen 11 dahil sa patuloy na tumataas na viewership online. Sa Kapamilya Online Live sa YouTube, muling na-break ng programa ang kanilang all-time concurrent views record na umabot na mahigit 606,000 views noong September 28 episode. Ito ay nagpapakita na talagang sinusubaybayan ng masa ang bawat pangyayari sa iconic na bahay ni Kuya. Para naman sa mga housemates na nasa alanganin ngayong linggo, sina Binsoy, JM, JP at Rain ang mga housemates na automatic ng nominado matapos mabigo sa kanilang Ligtas Challenge na magbigay sa kanila ng immunity. Sa kabila ng mga challengers na naroon, hindi pa rin nila matatakasan ang realidad ng eviction.
Para sa mga gustong magligtas ng kanilang paboritong housemate, madali lang mag-vote. Kailangan lang mag-download at mag-sign up sa Maya App, ang opisyal na voting partner ng PBB Gen 11. Kapag nakalagin na, itap lamang ang PBB icon para makapagsimula. Bawat araw, may 15 pagkakataon kang makaboto at maaari kang pumili ng 10, 50 o 110 votes mula sa iyong Maya wallet. Mas tumitindi pa ang laban habang papalapit na ang pagtatapos ng season. Sino kaya ang mananatili at sino ang susunod na magpapaalam? Ang mga bagong hamon na twist sa bahay ni Kuya ay patuloy na nagbibigay ng kapanabik-nabik na mga eksena. Kaya huwag palampasin ang mga susunod na episodes. Mapapanood ng Pinoy Big Brother Gen 11 tuwing Lunes hanggang Biyernes, 10:15 p.m. sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, A to Z, TV5 at iWantTFC. Samantalang tuwing Sabado at Linggo, mapapanood ito ng 8:30 ng gabi at 9:30 p.m. sa TV5. Salamat sa pagsubaybay mga kakita-kits! Ano ang masasabi nyo sa pagbabalik nina Jas, Dingdong, Patrick, Therese at Jarren bilang House Challengers? I-comment na yan at huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang Kita-Kits Showbiz para sa mga pinakabagong balita at chismis sa mundo ng showbiz. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!